The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo.
Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, ganap ng alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita, rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, kaso laban sa labing pitong Pilipino na inaresto sa Qatar dahil sa unauthorized protest, dinismiss na. Gobernador ng Misamis Oriental, pinagpapaliwanag na ng COMELEC matapos naman ang sexist jokes at pahayag laban sa BARMM. Dayuhang vlogger na inaresto dahil sa pambabastos sa ilang Pinoy, hindi muna ipapadeport dahil sa mga kasong kinakaharap nito sa Pilipinas. Gabriel Go, mananatili pa ring chief ng M M D A Special Operations Group Strike Force. At higit tatlong bilyong piso na halaga ng mga smuggled vapes winasak ng pamahalaan.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, April seven, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inanunsyo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nakausap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Qatari Ambassador na si Ahmed bin Saad Al-Humidi, kung saan ibinahagi umano ni Al-Humidi na dinismiss na ng Qatari authorities ang reklamo laban sa labing pitong O F Ws na hinuli noong March twenty-seven dahil daw sa unauthorized demonstration. Ayon naman kay Castro, sinabi ni Al-Humidi na reflection daw ito ng matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naglabas na rin ng show cause order ang COMELEC laban kay Misamis Oriental Governor Peter Unabia. Hinggil nga ito sa ginawa niyang pahayag kung saan ay sinabi niyang dapat ay mga magandang babae lamang ang binibigyan ng nursing scholarships. Sabi kasi ni Unabia, kapag pangit daw ang haharap na nurse ay baka lalo lang lumala ang sakit ng pasyente. Maliban pa ito sa ginawa niyang pahayag na may kinalaman naman sa mga usapin sa B A R M M. Binigyan ng poll body si Unabia ng tatlong araw para magpaliwanag kung bakit hindi ito dapat masampahan ng election offense o di kaya ay ma-disqualify.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasunod naman ng kaliwat kanan na pangangampanya ng mga kandidatong tumatakbo ngayong twenty twenty-five midterm election, senador nanawagan sa COMELEC na panagutin ang lahat ng mga kandidatong mangre-red tag o gagamit naman ng sexual abuse sa kanilang campaign sortie. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinondena ni Senator Win Gatchalian ang paggamit ng ilang kandidato ng red tagging at pagsasabi ng sexual jokes sa kanilang pangangampanya. Kaugnay nito, nanawagan ang senador sa Commission on Elections na panagutin ng lahat ng mga kandidato na gagawa ng kaparehong remarks ni Pasig Congressional Candidate Attorney Christian Sia. Sa nakaraang pangangampanya ni Sia, hinimok niya mga solo parent na babae na mayroong pamuwan ng dalaw na makitabi sa kanya sa pagtulog kung nakakaramdam sila ng kalungkutan. Bilang pagbatikos ng iba pa rito ay nagkaroon din ng pag-apela na i-disqualify ito mula sa electoral race at i-disbar. Bagay na pinaniniwalaan ng publiko na dapat gawin sa mga kandidatong bastos ang pananalita sa pangangampanya.
Oo, dapat lang. Kasi hindi karapat-dapat yung mga ganyan bagay. Ah, tao kasi dapat sila, kagalang-galang dapat yung dating nila, hindi yung bastos yung dating.
Kasi ano, masama naman yun na ano, influence sa, kasi mga ano sila eh, kandidato sila, dapat official. Bastos, hindi sila pwede.
Pag bastos, syempre, dapat disqualified. Importante sa uh, Pilipino or sa mga tao na may respeto at pagmamahal sa kapwa. Ngayon, kung bastos, kahit naman sino, di ba? Ayaw nun.
Ayon naman sa mga ito, ilan lang sa mga criteria na kanilang hinahanap sa isang kandidato bago nila ito iboto ay dapat umano ito mapagkakatiwalaan, makatao, hindi korap at hindi bastos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naniniwala ang isang House leader na hindi nauubra sa makabagong panahon ang biro ng mga politiko na buhat pa sa dekada otsenta. Kasabay nito ay nagpaalala naman ang kongresista sa mga politiko na mag-ingat sa mga binibitawang salita. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth sa mga kandidato na maging mas sensitibo at maingat sa mga binibitawang pahayag sa campaign sorties. Kasunod ito ng mga nag-viral na video sa social media, sangkot ang dalawang politiko na sina Pasig Congressional Candidate Christian Sia at Misamis Oriental Governor Peter Unabia na kapwa nagbiro at gumamit daw ng misogynistic at sexist remarks sa kampanya. Sa pulong balitaan, sinabi ni Ortega na iba na ang mundong ginagalawan ngayon at masasabing mas bukas na ang isipan ng mga tao.
We are virtually and physically connected to the world. Very eighties. Very eighties po yung dating ng mga ganun na joke kasi syempre yung mga ibang politiko dati, parang sometimes they use that to get a reaction. Makakuha ng reaction sa crowd. Pero sabi ko nga, um, nag-iiba po ang, mas open po ang ang mind ng mga tao ngayon. Mas sensitive sila sa mga nangyayari. So,
Magiging mainam anya kung positibong mensahe na magbibigay ng pag-asa ang inihahayag ng mga kandidato. Sa katunayan, ibinahagi ni Ortega na may mga politiko na mahusay magtalumpati at napangingiti ang mga manonood bukod pa sa taglay nilang karisma. Malaki naman umano ang epekto ng makabagong teknolohiya sa pangangampanya.
medyo umikli na po yata yung attention span ng listeners saka tao as compared to the previous years. Kasi nga po, meron po tayong uh, technology, may screens po tayo. So divided po yung attention minsan sa pakikinig. Minsan kahit pinapakinggan nila yung tao sa harap, pinapanood pa nila yung live ng tao eh. <laughs> Hindi, totoo yun. Nangyayari talaga yun. So, siguro ano, part of ano, part ng changing ng changing world yan. Um, pero naniniwala ako na pag yung tao may plataforma, may pinaglalaban, saka meron yung, yung it factor na sinasabi nila. Totoo yun. Kala, kala ko rin nung una parang sinasabi-sabi lang. Pero iba rin yung may dating po yung nagsasalita.
Mababatid na naglabas na ng show cause order ang COMELEC laban kay Unabia na nagbitaw ng biro tungkol sa magagandang nurse na babae. Gayon din kay Sia na naging subject naman ang mga solo parent o single mom. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman maaresto, iniharap na po sa media ang Russian-American vlogger na inaresto dahil sa umano'y pambabastos sa ilang Pilipino para lamang sa kanyang content. Hindi rin muna ito ipadideport pabalik ng kanyang bansa para harapin ang mga patong-patong na kasong isinampa laban sa kanya dito sa Pilipinas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang exempted sa batas. Yan ang mariing babala ni Interior Secretary Jonvic Remulla matapos arestuhin ang isang banyagang vlogger na umano'y nambastos sa mga Pilipino para lamang sa viral content.
Nangyayari dito kay Vitaly, ay magbablog siya ng kabastusan, magbablog siya ng harassment, kukuha siya ng maraming views at pagkakakitaan niya. Ayun ang pinakamasakit dyan. Niloloko tayo para pagkakitaan gamit ang social media. Ngayon, babala to sa lahat ng mga gustong ganito pang gawin, huhulihin namin kayo. Hindi kami papayag na bastusin niyo ang mga Pilipino at lalong-lalo na walang exempted sa batas dito sa Pilipinas.
Iniharap sa media ngayong araw ang Russian-American vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy. Ipinakita rin ang mga video ng pambabastos ng vlogger sa mga Pilipino habang nasa B G C Taguig. Sa side comment ng dayuhan, fake news lamang daw ang insidente. Pero para kay Secretary Remulla, tapos na ang panahong basta-basta na lang babastusin ang mga Pilipino sa sarili nitong bayan.
Ito yung bagong kultura ng internet. Ito yung bagong kultura ng social media. Gagawa ng content para kumita. At tumatawid sila ng linya ng decency and propriety. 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 Ngayon, nakita nyo naman, saan kayo nakakita? Na pati matandang babae, hinaharas niya. Meron pa siyang nakaw na tricycle. Meron pa siyang, meron siyang pag-agaw. Meron pa siyang mga Yung nagtuturo ng surfboard, minumura niya. Hindi pwedeng ganun. Tama na yan. Wag dito sa Pilipinas.
Hindi muna ipatatapon pabalik sa kanyang bansa ang dayuhan hanggat wala pang pinal na desisyon ng korte sa patong-patong na reklamong kinakaharap nito. Sa ngayon, nananatili sa kustodiya ng Bureau of Immigration ang vlogger bilang isang undesirable alien.
Doon muna siya mananatili sa Bureau of Immigration Detention Facility sa Muntinlupa habang siya ay naghihintay ng paglitis sa kanya rito. Hindi po namin siya i-deport. Mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. Tapos na po ang mga dayuhan na kala na lang, kaya na lang lapastangin ang mga Pilipino. Ito ay ehemplo na seryoso tayo na sa sariling bayan natin, hindi tayo magpapabastos sa kanila.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, oras natin alas sais trese ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa Senado. Marcoleta.
Pagka-Senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, muling umangat si Senador Christopher Bong Go sa pinakahuling pulso ng Pilipino Survey kung saan lumabas siyang top choice ng mga botante para sa twenty twenty-five midterm elections. Sa survey na isinagawa mula March twenty-two hanggang twenty-nine na may one thousand eight hundred respondents mula sa iba't ibang rehiyon, nakakuha si Go ng fifty-seven point six percent na voter preference, kaya't pasok siya sa rank one to two. Ayon sa kanyang kampo, patunay ito ng patuloy na tiwala ng publiko sa kanyang adbokasiya ng malasakit at serbisyo para sa kapwa Pilipino.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos naman madawit sa kontrobersiya, mananatili pa rin si Gabriel Go bilang pinuno naman ng Special Operations Group, Strike Force ng M M D A. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagdesisyon ang Metropolitan Manila Development Authority na manatili si Gabriel Go bilang pinuno ng Special Operations Group Strike Force. Sa utos ni M M D A Chairman Attorney Don Artes, isa sa ilalim si Go sa limang araw na training mentorship coaching hinggil sa pamamahala ng trapiko na nakatuon sa leadership, courtesy, disiplina at espesyal na pagsasanay sa stress at anger management. Ayon kay Artes, ang desisyon ay hindi isang parusa, kundi isang hakbang para sa self-improvement ni Go. Ang limang araw na training at mentorship ay pangungunahan ni Edison Nebrija mula sa M M D A Traffic Education Division. Tungkol naman sa administratibong kaso laban kay Gabriel Go, pinaalalahanan siya ng M M D A Legal and Legislative Affairs Staff na kung maulit ang pangyayari, mahaharap na siya sa mas mabigat na parusa. Patuloy naman ang paalala ng M M D A sa mga traffic enforcer na magsanay na mataas na antas ng paggalang at profesionalismo sa lahat ng mga opisyal na gawain at gamitin ang maximum tolerance sa pagharap sa mga traffic violator. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tinatayang lagpas sa two point nine milyong piraso ng mga vapes, accessories and parts ang sinira ng pamahalaan kaninang umaga. Bahagi po ito ng mga nasamsam mula sa sampung magkakahiwalay na operasyon ng B O C. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasama ang Bureau of Customs, Department of Finance at Department of Trade and Industry ang pagsira sa mga smuggled na vape products, parts and accessories kaninang umaga. Nagkakahalaga ang mga naturang kontrabando ng three point two six billion pesos na bahagi ng mga nasamsam sa sampung magkakahiwalay na operasyon ng Port of Manila, Manila International Container Port at Intelligence Group ng B O C. Pinuri ng Pangulo ang tagumpay ng mga ahensya sa pagsabat ng mga smuggled vapes. Sinabi rin nitong patuloy na tumataas ang bilang ng mga nasasabat na vape products na iligal na ipinapasok sa bansa. Noong twenty twenty-three, umabot daw sa higit tatlong bilyong piso ang halaga ng mga nakumpiskang vape products at nadoble pa ito noong nakaraang taon at inaasahang mas madadagdagan pa ang mga mahuhuli ngayong taon. Binanggit pa ni Pangulong Marcos na karaniwang kabataan ang tinatarget ng mga naturang produkto.
And the very serious problem that accompanies that, na walang documentation, na walang inspection, dahil eh, yung iba rito na in-inspection natin ay nahanapan, may lason na nakapasok doon sa, doon sa liquid na ginagamit na pang-vape. Kaya lalong-lalo na na nakakabahala dahil kung titignan natin yung packaging, yung packaging talagang para sa bata.
Kaya ang target market nila bata.
Binigyang diin naman ng Pangulo ang kahalagahan ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya upang masigurong hindi makakapasok sa merkado ang mga mapanganib na produktong ito at maprotektahan ang kalusugan ng mamamayan, lalo na ng mga kabataan.
Kaya naman, uh, I congratulate all our people here in the Bureau of Customs and Department of Finance. I think the B I R is also working hard to, uh, uh, do the same thing. Nagsisisure sila, mga warehouse naman ang kanilang mga naipapasok. So, patuloy natin gagawin ito. And I just wanted to highlight, uh, the efforts and the dangers that, uh, the efforts that we are doing and the dangers that accompany these smuggled vapes. Uh, far and beyond the loss in revenue to the government, more important to us are the health issues that these smuggled vapes, uh, are raised.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Sa Puerto Princesa, Palawan, isang malungkot na pangyayari ang kinaharap ng isang pamilya at One Tahanan Organization sa pagpanaw po ni Ginang Floserpida Castro. Siya po ay asawa ni Ginoong Larry at nagkasakit ng breast cancer. Nalaman na lang po nila na may sakit na pala siya nung nasa stage four na ito at malapit na siyang pumanaw. Noong nakaraang linggo ng Marso, binisita siya ng Brigada at One Tahanan sa kanilang tahanan sa Purok Masaya, Barangay San Pedro, Puerto Princesa, kung saan siya po ay hirap na hirap na dahil sa kanyang sakit. Agad na nagsagawa ng pangangalap ng donasyon ang mga miyembro ng One Tahanan Organization at nakapagbigay sila ng donasyon. Ngunit noong nakaraang weekend po, tuluyan na siyang pumanaw. Bilang pagpapakita ng makabayaning pagtutulungan, nagbigay ang Brigada at One Tahanan ng burial assistance sa kanyang mga naulila.
Sa brigada po, maraming salamat po sa inyo sa tulong na binibigay nyo. Maraming salamat po.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.